So what's up mga keepers, dahil katapos lang natin mag water change doon sa divider natin. Yan, pakain muna tayo ng tinapay. Hede, joke lang. Steam egg to. Yan, pakain muna tayo ng steam egg. Yan o, food trip. Di pa nakikita nila. Yan. Yan o. Sa full gold. Yan. Hugas muna tayo ng kamay. Para sa mga natin yun o. Hindi na nakikita. Bawal ka nyan. Gusto mo. <laughs> Kikipagagawan ka pa. You know, kita na. Dito sa mga fry. Yan. Sa mga veil tail natin. Sobrang init. Init ng tubig ah. Yan. Sa mga breeder natin. Siyempre, meron din yan. Yan. Konti lang dyan. Yan dito sa full gold natin. Kalahati ng square. Yan o. Dito sa bail. Yan, lahat meron din sa kanila. Yan yung BK, yung cheetah. Sa Yamabuki. Putripin din natin. Yan o. Umiinom pa ng tubig. Yan. Kita na nila. Bigyan lang natin to. Yung mga hindi nilang maubos, yun yung aalisin natin. Para hindi sila mga amoy dyan sa tubig. Kapag nag-steam egg, nagpapakain tayo dapat. Yan, sa full gold natin sobrang dami. Kasi dyan, mga pa-breeder na to. Kaya medyo makonsumo na sa pagkain to. Medyo madami na kumain. Mga golden blue tail natin. Siyempre dito sa fry. May fry pa tayo dito ng golden blue tail. Iubos na natin dito. Tapos yan. Dito na sila. Yan. Di ba food trip sila dyan sa baba? Yun pa oh. Food trip. Yun yung mga bill natin. Yun yung mga fry oh.
Food trip malala. Yung bail dito hindi na nga magalaw, oh. PKBM na bail. Yan, yung albino golden blue tail natin, yan na. Patabain lang natin. Yung BKBM, yan. Malapit na lumaki to. May batch na naman yan dyan sumunod. Kaya yan, sobrang dami na naman natin pour out ngayong mga next month. Magpapa-out na tayo. Yan. Ipadila na natin yung steam egg. Yan ang siya yung <laughs> busog na naman yung mga full gold natin. Lagyan natin yan dyan ng mga male para makapag-breed na ulit sila. Kasi sobrang init ngayon. Mabilis silang mag-breed. Breeding season ngayon. Yan dito mga magtap niya yan dyan. Nandun na oh, kinakain na sa ilalim ng mga balon. Yan. Kinulang nga oh. Sobrang dami na kasi ng isda natin. Kaya yan, kinukulang na tayo sa pagpapakain. Yan, kaya medyo marami-rami na yung kinukuha natin na steam egg. Yan. Akala nyo tinapay yung pinapakain natin. No, steam egg lang po yan, oh, mga breeder natin. Bilis kumain ng steam egg. Ubos agad. Kaya bukas naman sila. Kinukuha natin yan kay Willard, yan, sa tropa natin. Kasi yan, naghahati kami ng mga ingredients sa ating steam egg. Yan. Yun, no. Doon pakita natin yung full gold natin ng mga fry. Mabilis yan lumaki, syempre. Yun, no. Sobrang dami ng full gold natin. Kaya yung mga gusto dyan, PM nyo ako. Meron tayo dito mga malalaki. Yan dyan. Mamayang gabi, aalisin natin yung mga tae nila dyan. Yan, saipunin natin. Then dagdag na naman tayo ng tubig. Yung mga gusto dyan ng veil tail, yan oh. For sale na tong veil tail na isa dito. Ito for breeding pa to. Kahit may ganyan yan. Ganyan na talaga yan ha. Yung mga nagsasabing nagkakaawa daw yung to. Nasa genes nila yan kapag tumatanda na sila yan. May ganyan talaga, parang sugat. Ganyan talaga kapag albino. Yan. Sa bagsak muna. Kamalman.